Oh.
Philip, saan ka pupunta?
Dad,
May aasikasuhin lang akong kliyente. I just got news that uh, nagwawala daw siya ng dahil kay Alex.
it's okay, Dad. Go. Baka hinihintay ka na dun.
Okay. Mm-hmm.
Oh, andito na pala kayo. Nakahanda ng pagkain.
Oh, come on, Cindy, let's go.
Yo.
Kain tayo. Cindy, what's wrong?
I just don't get it, Mom. Kaya niya makipag-away sa kriminal para sa ibang tao. Pero yung nararamdaman niya para sa akin, hindi niya kayang panindigan. I just don't get it.
Cindy.
Bakit pagdating sa akin, nagpapatalo na lang siya? Nagpapatalo siya sa insecurities niya. Am I not worth fighting for? Wala ba akong kwenta kaya basta na lang niya ako binitawan? Bakit niya ginagawa to sa akin, Ma'am? Bakit? Bakit?
Anak, I know you think that this is it. Si Alex ang huling lalaking mamahalin mo. But there will be other guys, other men. You'll get over this and you'll fall in love again.
Do you really mean that, Mom? Or are you just saying that just to make me feel better?
Cindy, isang araw makakahanap ka rin ng taong paninindigan ka at ipaglalaban ka.